Hello, good morning, good morning mga idol. Bagong lahat, tayo muna ay magpapasalamat sa ating Panginoong Diyos na kahit saan man tayo pumunta, saan tayo dako pumunta, tayo po'y ginagabayan. At pangalawa, sa aking pamangkin na si Christopher Manimog. Todo suporta po siya. Maraming maraming salamat sa aking pamangkin. At ngayon mga idol, nandito tayo sa bundok. Tayo naghahanap ng mga damo o guyabano. Ngayon mga idol, nakakita tayo ng guyabano dito sa daanan na ating kukunin at ating lalagain. Dahil itong guyabano mga idol ay panlaban sa ating mga kalusugan, sa ating mga anumang karamdaman. Kaya hanggat wala ka pang karamdaman mga idol, tayo iinom na mga dahon-dahon para maging healthy ang ating katawan. Ang guyabano mga idol. Kaya tayo dito kukuha at kukuha pa rin tayo ng mga sambong at ipagsama-sama natin lagain, at ang sabaw nito mga idol ay ating iinumin. So sa ngayon dito lang sa bundok matatagpuan ang guyabano mga idol. Tagal na akong naghahanap ng guyabano mga idol. Kaya ito, anti-cancer po ito mga idol. Kaya tayong lahat ay mayroon tayong cell cancer na hindi pa lubos na malala, kaya kailangan natin uminom ng mga dahon-dahon. Tsaka para maging healthy sa ating katawan. So sa ngayon mga idol, andito tayo sa kabundukan at tatatanaw nyo mga bundok. Ayan. At may nakita tayong tao dyan kanina na wala na. Ayan. Napakagandang lugar din dito mga idol. At pumunta ka sa tuktok ng bundok, matatanaw mo mga karagatan at iba-ibang uri ng mga bundok. Kaya dito lang tayo.
Itong lugar na ito dito mga idol, dito ako naligaw, nanuno. Nung kami nagtapa. Kaya lang tayo ginagabayan ng Panginoong Diyos. Nakauwi rin tayo ng matiwasay. Ayan. So sa ngayon mga idol, tayo kukuha na ng ating lalagain. At iinumin ang sabaw. Ayan. Ito mga sambong na ito, sambong guyabano mga idol, maganda sa ating kalusugan. Tayo kukuha, maghahanap pa rin tayo ng sambong mga idol, pero may sambong doon, pero mas maganda yung malago. Tawagin nila dito yung gabon, pero sa ating sambong. Saka yung ano, dahon ng mangga mga idol, maganda rin. Ay, may tao doon. Ngayon magre-research tayo sa Google. Lahat ng mga dahon-dahon na kinakain ng kambing ay maganda sa ating kalusugan. May dala akong gunting mga idol eh. Ayan o. Kaya gugupitin natin yung mga talbos ng guyabano. Ayan. Tayo ay kukuha ng talbos ng guyabano. Tayo ating lalagain mga idol. Ayan. Aamuin muna natin mga idol kung <laughs> guyabano. Guyabano. Ayan. Alam naman natin yun. Kaya yun. Ay, may tao. Si Kulukoy. Kukuha ng kalabaw niya. Uy, may ano, may tawag to. May okay, medyo maano yung ating camera. Tayo'y cameraman, tayo pa ang artista, tayo pa ang editor. <laughs> Saan punta? Ayan. Saan punta?
Baka.
Ah, may baka. Ay mga idol, may mga baka sila dito. Kaway-kaway naman dyan.
Uy. <laughs>
<laughs> Ngayon, kulang pa itong kinuha nating guyabano. Dalawang tangkay pa lang. Kaya damihan natin mga idol para lagay natin sa rep. Para ano, hindi na tayo ko ahon-ahon, no?
Shout out nga pala sa lahat ng mga silent viewers, sa lahat ng mga nanonood, maraming maraming salamat po sa inyo. At shout out po sa aking pamangkin na si Christopher Manimog. At yan sa Sinsamli, shout out po sa inyong lahat. At kung napanood nyo man ang aking mga video, huwag nyo pong i-skip ang ads. Kunting tulong na lang po nyo. At shout out din sa mga kasama nating vlogger. Yan. Maraming maraming salamat po sa suporta nyo. At shout out din sa mga OFW kung saan man kayo sulok ng mundo. Tayo mag-iingat-ingat po. At tayo po'y huwag tayong uminom ng mga gamot mga idol. Kasi sa Maynila mga idol, matagal na rin ako sa Maynila. Biruin mo mga idol, sa loob ng isang taon, dalawang beses akong nilalagnat. At gawa ng pollution. Pagka nilalagnat, inom gamot. Yung pala mga idol, may side effect din pala sa ating katawan yun. At dito sa province mga idol, magdadalawang taon na ako dito. Wala pa akong naramdaman ng ano sakit sa katawan. Ang nararamdaman ko lang mga idol yung arthritis sa paa. Dahil katakawan ng pusit. Ayan. Pero sa ngayon mga idol, wala na. Dahil umiinom na kami ng barley grass. Yun, araw-araw lagi naming iniinom yung barley grass mga idol. Ayan, gugupitin natin to. Ayan, kukunin na natin mamaya-maya, no. Yun. Iniinom namin mga barley grass, saka kung ano-ano pa man yan, mga dahon-dahon na kinakain ng kambing. Nilalaga ko mga idol. At pagkatapos iinumin yung sabaw. Kailangan talaga magkukulay yung sabaw niya. Ngayon, <clears throat> itong guyabano mga idol, napapanood ko na ito noon pa man sa Maynila. Maganda. Maganda sa ating kalusugan.
Dahil may napanood akong matanda mga idol, matandang matanda na. Guyabano lang, may cancer. May cancer na siya mga idol. Guyabano lang ang napapagaling sa kanya. Tsaka yung dragon fruits pala mga idol. Maganda pala sa ating kalusugan yun. Kaya tayo, kung ano-ano lang nakakain natin, kailangan mayroon tayong panlaban para maibsan. Kahit na wala naman tayong naramdaman mga idol, pero kailangan din natin ng ano, ng herbal. Huwag tayong uminom ng kung ano-anong gamot diyan na niresita ng doktor. Dahil pansamantala lang yan mga idol. Hindi pang matagalan. Dahil once na naabuso ang ating katawan, talagang ang hirap. Lalo na pagka tayo manginginom, ay okay lang naman ang pag-inom mga idol, basta wag lang sobra-sobra. Mga isang boteng beer, dalawang boteng beer, yun. Anti-cancer din yung beer mga idol. O sa mga, kasi pagka uminom ka ng beer mga idol, ihing-ihi ka, napapaihi ka. Mga dalawang bote, isang bote, yun. Pagka sobra-sobra na naman mga idol, lason na daw sa ating katawan yan. Diba? Nakakalasing. Kaya unti-unting nilalason ang ating katawan sa mga alak na yan, mga alcohol. Lalo na yung gin mga idol, grabing alcohol niyan. Kaya ang sasabihin nila ay mamatay sa sarap, wag lang sa hirap. <laughs> Mali ang katwiran. Diba? Kaya tayo, dito tayo sa ating herbal. Napakaganda. Ayan.